Pagrampa nina Janine Gutierrez sa Venice at Kim Chiu sa Taipei, pinagkukumpara ng ilang netizens. Parehas naman itong glamorosa at nakaka-proud nga kasi kinikilala rin internationally ang husay nila sa acting. Pero ewan ko ba at di talaga sila maiwasang pagkumparahin ng iilan. Yun na nga.
Diyos mio.
Mm.
Oo.
Lalo pa yung may
Alam mo,
Ayun naman si Kim, oh.
isang, oo, may, may gown si Janine na kulay itim din na ginamit sa Venice. Tapos nakaitim na gown din itong si Kim Chiu.
Mm.
Mm.
Diyos ko, alam mo magkaiba naman. Actually, parehas lang maganda, magkaiba lang ng ganda.
Oo.
Mm-hmm.
At parehas ang ganda ng damit nila nung nasa Venice. Eh, ayan, parehas sila naka-black.
Ayan. Nakaitim, oo.
Tapos si Kim Chiu din,
Oo.
Mm-hmm.
naka-black.
Oo.
Kaya lang alam mo, nagsimula yung lahat kay ani.
<laughs> Kay
Kay
Alam mo na, kay
Paulo.
Paolo.
Kay Paulo talaga nagsimula ang lahat.
Paulo. Sana wag na po mag-away-away ang mga Kim Chiu at saka Janine kasi po, si Kim Chiu ay talagang para kay Paulo na talaga. At si Janine naman po ay para
Oo.
Ay para kay, yes.
kay Jericho Rosales na, di ba?
Hindi, tapos ano
Mm-hmm.
Ganun yun.
na, nagsanga-sanga na, nagsimula kay Paulo,
Oo, dun yun.
Mm-hmm.
tapos kino-compare na yung ano, ayan na, bum- nag-below the belt na, na inaano na yung mga education,
Oo. Kaya naintindihan naman
True.
'di ba, yung mga retoke issue, ba't kailangan umabot sa ganon, 'di
natin yung mga correct. Correct.
Mm-hmm.
Kaya siyempre, sasagot ito mga KimPau fans dahil nga kung nilalait na ang iyong idol, bakit ka naman mananahimik lang, di ba?
ba? Oo.
Oh, pero ang importante, hindi magkaaway si Kim Chiu at
Mm.
Oh, yun.
saka si Janine, di
Oo. Oo.
Correct.
ba?
Yun naman, siguro kailangan makita rin talaga ng madlang people, no?
Mm. Mm-mm.
Na magkasama talaga yung dalawa para talagang ano na, sa palagay nyo, ah, magkakasama silang dalawa in the future sa
Mm. Oo
Ako, in the
project,
naman.
future
Hindi,
sa isang
project,
hindi ano,
project.
oo.
hindi malabo yon.
Oo, lalo na nasa ka, parehong network sila, di ba?
Na parehas sila, oo, nasa A B S, di
True.
Oo, correct.
ba?
Naku, Mildred, umaapaw na ang mga
Ay!
Yes, hello!
nagko-comment sa atin.
Batian portion!
Batiin mo na sila. Ayan.
Yes, R B A, hi three gorgeous human being.
Mm.
Romel, I'm back to Australia.
Sino yan?
Oo.
Mildred's birthday is coming soon. Yes, R B A, R B A.
Si Tita Netber? Wow. R B ba si Tita
Mm-mm.
Oo.
Netber yan? Hi, Tita Netber, hello!
Yes. Sabi naman ni Alex Competente, sa lahat ng diwata, siya lang ang mukhang laman lupa. Ay, ganon.
Aray ko.
Aray ko naman, Alex.
Diyos ko. Hello to Eugenia Cruz, Imelda Nabong.
Oo, oo.
Ayan.
Yes.
Mm.
Eugenia Cruz, yes. Sino pa ba?
Virginia Ramos.
Yes.
Ayan.
Correct. Ayun na nga.
Presi Kaliwan.
Mm-mm.
Mm.
Ayan na nga. So, stop, stop, ano na. Pero hindi kasi natin masisisi talaga. Lalo na't pareho silang active, di ba?
Parehong, mm.
At pareho pa talaga silang rumampa, ha? Uh,
Oo nga, di ba?
<laughs> Sino?
internationally, di ba? Si, si ano sa Venice, tapos si, si Kim sa ano, sa Taipei, Taiwan, di ba?
Mm.
Correct, di ba? Pero sana wala nang kumpa-comparison para hindi na nag-away-away.
So, hindi talaga ano.
Para tuloy Nora Vilma.
Sabi nila, care nyo ba? Eh, gusto namin i-compare eh.
Di ba? Si Alex Competente, sasagot na naman yan, di ba?
<laughs> Oo.
Diyos mio.
So, wanna compare. Magkaiba
Oo.
Correct.
sila ng beauty.
Batiin din natin si Ras B. Max. Aloha, kimpau from Hawaii. Ganun din si Janet Ranyola.
Oo.
Si Alde.
<laughs>
Si Clyde Emmanuel, pengi ng mani. Ayun, bigyan mo daw ng mani, Mildred.
<laughs> Alam mo, pag pinapanood kita, friendship, parang hindi pantay yung, yung makeup mo. Ako naman, ang puti-puti ko. <laughs>
Hindi, sa ano lang yan, pero pagdating sa sa pag ume-ere, hindi naman ganyan ang
Ano yun?
Oo. Si Imelda Nabong, hello.
kulay. Mm-mm.
Hi, meron na, bong, sabong na.
Wow.
Char.
Bing Pangantihon Teves.
Yes.
Hello po, watching from Kuwait.
O, sabi ni Luisa Chua, iba ang ganda ni Kimi
Ayan. Mm.
Oh.
sa ganda ni Janine.
Oh, magkaiba.
O, magkaiba, isang mestiza, isang chinita.
Magkaiba ng ganda.
Mm.
Correct.